Ayan pala guys, at dahil bagyo, malamig ang panahon, ayan, nag-crave na naman ang lola nyo ng ramen. Ayan, Tantanmen Ramen yan. At from Sora, ayan. Let's eat! Magandang gabi, kumusta po ang lahat? Ayan, at ngayon nga po pala ay bagyo, ayan, at umorder ako ng ramen yan sa ating katabi lang. Meron kasing masarap na ramen dyan sa aming tabi. At yan, nag-crave na naman ang lola nyo ng ramen. Alam nyo naman, favorite ko to. Ayan, at alam nyo naman, kasalukuyan ngayong nananalasa ang ating bagyong uh, Kristine. Ayan, kumusta po ang lahat? Uh, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Kami po ay <clears throat> nang mag six <coughs> o'clock na ngayon, medyo ramdam na ang malakas na hangin. Lalo't <clears throat> nandito po kami sa fourth floor. Ayan, at talaga naman pong napakalakas ng hangin. Mm, sarap. Shout out po sa ating Karils, si Miss Pinky Espeleta. Sila po yung aming may-ari nito. Dito po sa katabi lang namin at ilang hakbang lang. <laughs> Kaya po in-order ko to, then nang luto na saka lang ako bumaba. Siyempre, paborito natin ang ramen. Ayan. At ang sarap. Creamy siya. Ito po yung pinakapaborito ko, Tantanmen Ramen. And actually, mayroong, hindi po ako marunong mag-chopsticks. <laughs> Kaya po, ayan, tinidor, kutsara, tinidor tayo. Ayan, sana po ay nasa mabuting kalagayan ang lahat. Kasi medyo malakas yung bagyo. Ingat po tayong lahat. Keep safe everyone. Ayan guys, kain tayo. Mm. Dinner na po namin to. <laughs> Actually, dito ako kumain sa kwarto kasi masyadong malakas ang hangin doon. Naririnig nyo. Pero pag nandito sa kwarto, hindi masyado. Yun lang guys. At uh, thank you so much. At uh, sana guys ay ligtas tayo lahat at ingat-ingat po tayo. And uh, maraming salamat po sa inyong panonood. And yun lang guys. Thank you.